Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nasayang na naman nga na po ay pinakitang effort ni Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang napareklamo nga na po ang New York Knicks sa depensa ng Los Angeles Lakers. Gustong gusto na nga po sana, mga katrops, ni Stephen Curry na makuha ng Golden State Warriors ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Atlanta Hawks sa pagtatala nga po niya dito ng 60 points sa kanyang 22 out of 38 shooting. Subalit dahil nga po sa paglamya muli ng kanilang performance sa overtime ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na 141-134. Kaya dahil nga po dyan ay napakulit nga po ang Warriors sa ika-12 pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 21 wins at 25 losses. At isa nga po sa mga binabatikos ng mga fans sa kanilang pagkatalo ngayong araw ay walang iba kundi si Klay Thompson na bigla na lamang nga pong naglaho na parang bula sa kanilang game matapos siya magtala lamang dito ng 10 points sa kanyang 4 out of 19 shooting. Bukod rin nga po dyan ay binatikos rin naman nga po ng kanilang mga fans ang kanilang buong team, gayong hindi man lang nga po nila natulungan si Stephen Curry sa kanilang laban. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Curry sa kanyang post-game interview, kahit man nga po patuloy pa rin ang kanilang pagkatalo ay hindi pa rin naman nga po siya nawawala ng pag-asa, gayong gagawin pa rin nga po niyang lahat ng kanyang makakaya sa kanilang mga susunod na game upang sa ganon ay makakuha ng panalo at makaangat pa sila sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang napareklamo nga na po ang New York Knicks sa depensa ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga po, mga katrops, ng pagkatalo ng Knicks sa kanilang game ngayong araw laban sa Lakers, ay bumagsak na nga po sa 32 wins at 18 losses ang kanilang record bilang ika-4th seed sa standings ng Eastern Conference. Kaya hindi na rin naman nga po ito kinatuwa ng kanilang mga fans, lalo pat naputol na rin naman nga po dito ang kanilang sanang pinagmamalaking win streak. Pero wala rin naman nga na po sila dito magagawa since sobrang undermanned nga po ng kanilang lineup sa hindi nga po dito paglalaro nina Julius Randle, OG Anunoby at si Mitchell Robinson. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit madali silang ma-check ng depensa ng Lakers sa fourth quarter, since bukod nga po kay Jalen Brunson ay wala na rin naman nga po silang iba pang player na consistent sa pagtatala ng puntos. And speaking of depensa ng Lakers, mga katrops, mismong si Coach Darvin Ham na rin naman nga po nagsabi na noong nakarang araw pa nga po nila pinag-usapan na kailangan ng kanilang team na maging defensive-minded, meaning kailangan ulit nga po nilang bumalik sa pagiging number 1 pagdating sa depensa gaya ng ginawa nga po nila last season kung gusto man nga po nilang manalo.
At iyan nga po ang kasalukuyan niyang pinapagawa sa kanyang mga players, especially sa kanyang big man na si Anthony Davis, na nangako rin naman nga po na mas dodoblehin pa nga po niya ang kanyang effort sa depensa at rebounding para sa ikakabuti ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.